Tumaas ang bilang ng walang trabaho sa bansa na umabot sa two point two six million Filipinos noong Setyembre. Dahil dito, hirap ang ilan na makahanap ng trabaho dahilan para manawagan ng labor groups na mas paigtingin pa ng gobyerno ang pag-aakit sa mga investors at pagbuo ng permanenteng trabaho. May Balitang A to Z C Ace Cruz.
two point two six milyong Pilipino katumbas ng four point five percent ng ating populasyon ang walang trabaho nitong Setyembre.
Ang unemployment rate ay naitala sa four point five percent o apatnapu't lima sa kada isang libo na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Setyembre twenty twenty-three.
Yan ang dahilan kung bakit nagkukumahog na maghanap ng trabaho online ang graduating student na si Alex.
Naghahanap po ako sa Indeed, tsaka sa Job Street. Doon po ng mga, ng mga available jobs, nagsasend po ako ng, ng resume ko doon sa mga emails. Gusto ko na po kasing maghanap ng trabaho, matulungan yung parents ko.
Yun nga lang, ramdaman niya ang butas ng karayom sa paghanap ng trabaho.
Mahirap po kasi minsan walang nag-ano, nagre-reply.
May nag-reply naman pero...
Sobrang layo. Hindi, hindi ko kakayanin yung sa biyahe. Kasi karamihan ng nagre-reply puro Makati.
Ang twenty-five-year-old namang construction worker na si Erlu, bagamat may trabaho, nangangamba raw sa tuwing matatapos ang ilang buwang kontrata.
Kunyari po, natapos po itong project na po, di po namin alam kung saan po kami. Sa ibang company po, mas pinipili po nila yung parang kailangan po graduate po, standard. Kaya yung ibang tao po, napipili nila mas magtrabaho sa construction.
Kaya't hindi raw maiwasang nagpapatong-patong ang gastusin.
Minsan po kulang po dahil nga po sa liit ng, ano po, ng kinikita po sa ganito, sa pangangonstruction din.
Kung kaya't para sa labor leader na si Attorney Sonny Matula, mahalagang tutukan ng pamahalaan ng pagbuo ng trabaho.
Sabi nga namin ay dapat maging ambisyoso yung ating gobyerno para mag-generate ng trabaho. At uh, hopeful kami na may bagong secretary ngayon sa Department of Agriculture kasi ang isang suggestion namin ay ang pagtutok sa pagmoderno ng ating agrikultura na dapat ito po ay kabit sa industriya. Sa palagay namin dito po magmumula ang mga magandang trabaho, permanente at disenteng trabaho.
Napapanahon din anyang suportahan ang aumento sa sahod ng mga manggagawa.
Ako, palagay namin ay napaka-importante yung yung may pera ang mga manggagawa sapagkat uh, consumer din po yung mga manggagawa. Kung mas lalo nating iniipit at walang magastos yung mga manggagawa, ay hindi uunlad yung ating ekonomiya.
Kung ang pribadong sektor ang tatanungin,
Is really upskilling your yourself, updating with the latest trends para ikaw makasabay ka sa agos ng teknolohiya. And that would really, you know, lessen uh, yung mga nawawalan ng trabaho kasi na-upskill sila, updated sila, and uh, sa pag-usbong din ng bagong teknolohiya, ano?
sa huli, tiniyak ng National Economic Development Authority o NEDA na kanilang titiyakin ang pagpapabuti sa investment climate ng bansa na mas makapagpapalobo ng mga mamumuhunan, pati na ang pagsuporta sa M S M Es at pagpapalawak ng iba pang alternative work arrangements. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.
Tumaas ang presyo ng itlog sa pamilihan dahil sa nalalapit na holiday season at epekto ng bird flu. Ayon sa mga nagtitinda sa Quezon City, tumaas ng limang beses ang presyo ng itlog noong Oktubre. Kaya naglalaro na sa seven pesos hanggang seven pesos and fifty centavos ang presyo ng maliliit na itlog. seven fifty hanggang eight fifty naman sa medium-sized egg at aabot ng siyam hanggang sampung piso kung malaki. Samantala, ikinagulat naman ni Philippine Egg Board Association Chairman Gregorio San Diego ang pagtaas ng presyo nito sa kabila umano yan ng stable na presyohan sa mga farm gate. Pero depensa ng Department of Agriculture, pansamantala lang ang pagtaas ng presyo ng itlog sa mga pamilihan dahil natapat sa holiday season.
Fragmented kasi yung market natin eh. Ah, ang sinasabi ko nga, yung retail naman natin, may sarili mundo yan eh. Kahit ano namang uh, produkto sa palengke, pagka magpapasko't bagong taon, kahit hindi tumaas sa farm, kahit hindi tumaas sa farm, nagtataas sila ng presyo eh.
Sabi kasi ng mga farm owner, sir, sa supply po and demand ng ano, egg, talagang shortage po. Lalo na dito sa Batangas, sir, talagang nagkaroon pa ng bird flu last week.